Ahensya de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino. Lemuel Reunier sa Ahensya de Konsensya.
Magandang hapon, kagapay ko po si Lemuel Rainier, kaya nakatutok na sa AHENSYA de Konsensya. Napapakinggan seven oh two D Z A S A M Band. Pwede rin matunghayan na worldwide sa Facebook Live. seven oh two D Z A S F E B C Radio, hanapin lang AHENSYA de Konsensya at pwede rin sa YouTube channel po natin. Pakishare sa lahat ng kakilala niyo sa Pilipinas, sa iba't ibang bansa. Pwede rin makinig through internet radio at pwede rin uh, tumingin sa ating website for more info as F E B C dot P H dahil tayo Far East Broadcasting Company. At uh, pwede rin na i-click ang Donate Now. Please inform us pag uh, ginawa po niyo yan para ma-assist kayo ng C C R D ng F E B C. Okay, tuloy-tuloy po tayo, no, sa public service at uh, mamaya makakausap na natin. Makikita niyo na po ang ating uh, panauhin. In the meantime, uh, very quickly, no, batiin ko lang ng uh, ilang nagsa-celebrate ng birthday today. Happy birthday kay Olivia Rivera, kay Julie Ann, kay uh, Deborah Publico, kay uh, Bong Salapong, kay Bobong Cotionco, kay uh, Hazel uh, Fulio, kay Vea Lucriana, Henry Darzen, uh, Raymond uh, Namok. Happy birthday sa inyo. At makakausap na po natin ang uh, mula sa Office of the Presidential Advisor for Religious Affairs, ang Regional Program Director uh, sa Region four A, Calabarzon, si Pastor Adonis Acuña. Magandang hapon, Pastor Adonis. Yes, Pastor Adonis. Okay, antabayanan natin, no? Mukhang uh, babalikan natin uh, yung uh, ating panauhin sa ating uh, program dahil nga uh, very busy ang ating pamahalaan at uh, iba't ibang aspeto, no, ng ating uh, lipunan ang uh, binibigyang pansin. Kasama na dyan yung religious affairs. So makakausap natin ng isa sa mga kasama nila, ang Regional Program Director, si Pastor Adonis Acuña, at ayan ay sa Region four A Calabarzon.
Okay, at uh, pag-usapan natin ang ilang mga gawain nila at uh, ito ay uh, yung may kinalaman na mamaya iuunawain natin ang Philippine Moral Transformation twenty twenty. Okay, so alamin natin ng uh, kung ano nakapaloob po diyan at uh, kung ano ang uh, benefit niyan, ano? Ang uh, magandang epekto niyan sa pamilyang uh, Pilipino. Ayan, okay, so napakahalaga po niyan. Alamin natin ang ilang mga detalye dyan sa ating, uh, okay, so antabayan na natin. Yan, Pastor uh, Donis. Okay, mukhang uh, we're having a problem. Technical difficulty. Ayan. In the meantime, ay uh, babalik muna tayo sa ating studios para sa ilang paalala.
Ang nanay ko doktor.
Si tatay ay nagtatrabaho bilang pulis.
Ang ina ko ay isa hong pharmacist.
Akong amay usa ka nurse.
Maraming salamat po sa inyong lahat.
Araw-araw nilang nilalagay ang kanilang buhay sa peligro sa ngalan ng serbisyo, hindi lang para sa mga mahal nila sa buhay, kundi para sa ating lahat. Kaya't sa ating mga Filipino frontliners, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo.
Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Makinig sa ten thousand Reasons and More, mga awitin at refleksyon sa kabutihan ng Panginoon.
ten thousand reasons to say I love you. ten thousand reasons to show that you care. ten thousand reasons to thank your spouse. ten thousand reasons to hug your child. ten thousand reasons to affirm your friend. Most of all, ten thousand reasons to praise God for all that He has given you today. As you start your day right, here are ten thousand reasons and more to be a blessing to someone today. ten thousand reasons and more.
Linggo, alas nuwebe trenta hanggang alas diyes trenta ng gabi. Dito yan sa seven oh two D Z A S, F E B C, Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
Ano ba ang Diyos?
Ang Diyos ang lumalang at nagpapanatili ng bawat isa sa lahat ng bagay. Siya ay walang hanggan at walang katapusan. Siya ay hindi natatapos at hindi nagbabago sa kanyang kapangyarihan at kasakdalan, kabutihan at kaluwalhatian, sa karunungan, katwiran at katotohanan. Walang ibang may nakapangyayari nito, kundi sa pamamagitan lamang niya at sa kanyang kalooban lamang.
Ilang persona ba meron ang Diyos?
Mayroong tatlong persona sa iisang tunay at buhay na Diyos. Ang Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Sila ay magkakaparehas, iisa, at pantay sa kapangyarihan at kaluwalhatian.
Para sa mas malalim na pagkaunawa sa pananampalatayang Kristiyano, bisitahin ang new city catechism dot com sa pakikipagtulungan ng F E B C Radyo T V.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan. AHENSYA de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.
Okay, tuloy-tuloy na po tayo public service at uh, hindi po yung inaasahan natin uh, on a usual Monday. Ang kasama po natin at ito, bagong-bago ito, no? At uh, alamin natin ang kanilang uh, direksyon at tatahakin, ano? Uh, mula sa Office of the Presidential Advisor for Religious Affairs, ang Regional Program Director, Region four A sa Calabarzon, si Pastor Adonis Acuña. Magandang hapon, Pastor Adonis.
Yes, sir. Coven Brother Lemuel, kumusta po kayo?
Yes, maayos naman po. Kayo po, kamusta? Diyan sa inyong kinalalagyan sa kasalukuyan at uh, meron tayong hindi uh, magandang uh, panahon sa kasalukuyan.
Oo nga, buti meron tayong uh, signal at uh, katatapos lang ng bagyo.
Praise God, ano?
Dadaan lang dito sa Quezon, ano po, at uh, medyo konti na lang ang ulan.
Mm-hmm. Okay, so salamat sa Panginoon at uh, at least uh, mas maayos na, no? Ang uh, kalagayan po ninyo diyan at uh, siyempre kailangan makasikaso pa, no?
Po.
At uh, eto, mahalaga itong um, gawain niyo sa kasalukuyan. Aside from kayo pastor, may mga ilang gawain diyan sa Candelaria, no? Or particularly sa Quezon Province.
Yes po.
At ito, uh, please inform us, ano, Pastor Adonis, itong Regional Program Director kayo ngayon, Office of the Presidential Advisor for Religious Affairs sa Region four A Calabarzon. So, uh, kailan po ba ito nangyari at uh, kailan kayo na naitalaga po dito bilang uh, Regional Program Director?
Actually, itong programa na ito ay medyo matagal-tagal na. Nagkataon ngayon na naisama ito ng ating minamahal na presidente sa kanyang uh, State of the Nation Address noong two thousand nineteen at uh, ngayon ay atin nang ini-implement sa bawat uh, pamilya, sa bawat barangay ng ating bansa. So ang Philippine Moral Transformation under ng uh, Office of the Presidential Advisor for Religious Affairs ay may dalawang programa. Ano po, at uh, kakibat nga po nito na italaga tayo ng ating Secretary Boots Belgica bilang isa uh, Regional Program Director dito sa buong Calabarzon, na kung saan may limang uh, probinsya na nasasakupan.
Mm.
Ano po, at uh, meron pong dalawa, two-prong program ang Philippine Moral Transformation.
Okay. Sige po, uh, tahakin natin, tingnan natin ang uh, dalawang uh, direksyon niyan, ano, o dalawang uh, mahahalagang aspeto nito.
Yung uh, Opo. Una, yung pong Gabay ng Bayan, Gabay sa Barangay, yun po yung kontra droga, kontra korap, na kung saan ang ating pong uh, presidente ay talagang pinagsisikapan niya na itong ating, yung kanyang uh, uh, programa patungkol sa kontra droga at sa kontra korap ay talagang lalong mapaganda at maayos ang ating bansa. Maging uh, hindi man drug-free ang bansang Pilipinas, ay mabawasan. Ka, hindi katulad ng nagdaan na to talagang makikita natin na talagang uh, nagkakaroon ng malaking problema ang ating bansa, lalo na sa droga at uh, yung ating korupsyon. So ngayon, ang programa ng ating presidente sa pamamagitan ng ating Secretary Bishop Boots Belgica ay i-educate ang bawat pamilya sa bawat barangay na kung saan meron tayong tinatawag tayong demand reduction, ano po, na kung saan ay educate ang bawat pamilya para maiwasan ang uh, paggamit ng uh, hindi ma, paggamit ng mga droga o paggamit ng hindi makabubuting mga uh, gamot na pwedeng maka-impluwensya, hindi maka, maka maging uh, masamang impluwensya sa kapwa natin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Tama. Oo.
Ano po?
Yes.
At dahil dito, pag na-educate natin ang mga pamilya, ito yung tinatawag natin demand reduction na kung saan itong mga user ay ma-educate natin.
Mm-hmm.
Yung user means uh, ito yung mga tokhang, ito yung mga dependent.
Tama.
Kapag ma-educate natin sila, mababawasan sila sapagkat uh, malaman nila at maunawaan kung ano talaga ang dulot, ang masamang dulot nito. Pangalawa, yung ating mga bawat pamilya na kung saan hindi pa nakakagamit ay ma-educate upang wag nang gumamit.
Mm-hmm. Tama.
Alam mo, uh, Covenant Brother Lemuel, hindi naman talaga ang kahirapan at gutom ang nagiging dahilan kung bakit ang tao ay nalululong sa masamang bisyo.
Mm-hmm.
Kundi ang number one talagang uh, issue dito ay yung curiosity.
Oo nga, tinatry nila, sinusubukan, ano?
Impluwensya ng taong uh, Yes, gumagamit na. Uh, impluwensya ng mga barkada, kaya nga mapapansin natin, sabi sa Banal na Kasulatan, kapag ang iyong kasama ay corrupt, pagdating ng araw, magiging corrupt ka na din.
Mm. Yes, ma-impluwensyahan ka nila kung uh, sa tagal ng panahon.
Diba? So yun, isa sa... Yes, yes po. So ang pangalawa ay yung bawat tahanan, sambahan, bawat pamilya may kapilya. Ito po ay talagang, itong programang ito general, na kung saan uh, alam naman natin na sa ating pamilya nagmumula ang rebellion, nagsisimula ang corruption. Bakit po ba yung ating mga anak eh, natututong magrebelde? Kasi nasa magulang na din. Hindi natin talaga naaalalayan, hindi natin naalagaan na mabuti ang ating mga anak. At the same time, eh, yung ating uh, pagiging busy sa ating trabaho, hindi na talaga natin naasikaso ang ating mga anak at natuturuan ng maayos na values sa ating uh, tahanan.
Mm.
Alam mo, uh, Covenant Brother Lemuel, ayon sa pag-aaral, eh, itong ating mga anak, eh, kailangan ng number one na school ay yung kanyang tahanan. Ano po? At ang programang ito ng bawat tahanan, sambahan, bawat pamilya may kapilya, ay nais ng ating presidente na sa pamamagitan ng ating Secretary Butch Belgica ay maibalik ang tunay na design ng Diyos sa pamilya, na kung saan ang head of the family ay ang ating Panginoon, ang, ang leader ng ating uh, pamilya ay si Tatay, which is uh, he is authority over his family, he is a primary uh, provider ng kanyang pamilya.
Mm-hmm.
Kung mapapansin mo, Brother Lemuel, Covenant Brother, dati talagang sa ating pamilya ang talagang nagtatrabaho ay si Tatay.
Mm-hmm. Oo, yun ang uh, setup noon eh.
Pero ngayon, mapapansin mo, di ba? Yes.
Ngayon mukhang uh, nagbabago na.
Noon. Yes, ngay- da- dati talagang si tatay ang nagtatrabaho, si nanay sa bahay lang. Kaya nung una, pangkaraniwan na sa babae pag yung tinawag mong housewife. Pero ngayon, mas marami yung uh, mas marami na rin yung nagtatrabaho ang babae.
Mm.
Di ba?
Yes.
Ngayon, wala, we are not against doon sa ganitong sitwasyon, pero ang gusto lang nating makita o gusto lang nating makita, si tatay talaga ang primary provider.
Mm-hmm.
Si nanay ay kapartner ni tatay.
Yes.
Sa Proverbs chapter thirty-one, di ba? Siya ay nagtatrabaho din, pero ang primary uh, objective ni nanay ay siya ay tumayo bilang isang nanay sa kanyang mga anak, tumayo bilang partner o wife ng kanyang uh, husband, at uh, siya yung intercessor ni tatay, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Kaya ngayon, mapapansin natin, kapag ka, dahil sa panahon na lumilipas at uh, medyo sabi nila, uh, mahirap daw ang buhay, pero hindi naman tayo naniniwalang mahirap ang buhay. Ang tendency, mag-a-abroad, At ang hindi maganda, si babae ang nag-a-abroad.
Oo, si nanay kasi napipilitan na halimbawang hindi masyadong kumikilos ang tatay o so, uh, kung ano pa mang kadahilanan, siyempre tataguyod ng nanay ang pamilya.
Iwan si... Yes. Yes. Ayun. Although, may mga pagkakataon naman na talagang Yes. May pagkakataon na si tatay may trabaho, pero dahil sa kakulangan, ay napipilitang magtrabaho si nanay.
Mhm. Oo nga.
Although walang masama, pero yung pag nag-abroad si nanay, naiwan si tatay sa bahay, doon hindi nagiging maganda ang resulta sa pamilya. Kaya napakahalaga ng programa ng ating presidente na kung saan tayo mga religious leader, ano po, regardless kung ano ang iyong tinatawag nating relihiyon, kung ikaw ay Katoliko, kung ikaw ay Iglesia ni Cristo, Jehovah, Muslim o Evangelical, regardless kung anong mang relihiyon, ang importante dito yung ma-implement yung programa ng ating presidente sa pangunguna ng ating Secretary Boots Belgica at pakikipagtulungan ng ating uh, uh, Commissioner Greco Belgica at uh, Arta the General Director uh, Director General uh, Attorney Jeremiah, ay ma-implement itong mga programang ito na kung saan abutin ang bawat pamilya sa bawat barangay.
Mhm. Mhm. Yes.
I-educate sila na si tatay gawin uh, uh, religious leader o gawin natin si tatay na sabihin natin na sa atin ay pastor, gawin natin pari si tatay sa kanyang tahanan na mangunguna upang ang pamilya.
Kumbaga sa ano 'no, nangunguna rin hindi lang sa paghahanap ng, ah, ah, ng pera o pondo kundi sa spiritual 'no, na aspeto ng, ah, pamilya.
Yes. Mangunguna sa panlak. Opo, tama po 'yun. Tama po.
Mm.
At uh, si tatay maturuan natin at ma-encourage natin na uh, si tatay ay pangunahan ng kanyang pamilya na mapalapit ang kanyang pamilya sa Panginoon. Ano po?
Mhm.
Mapalapit sa ating Panginoon kasi the very foundation ng ikatatatag ng pamilya ay ang salita ng Diyos.
Mm, tama, tama. At, ah, kamusta yung mga ilang hakbang po ninyo papunta dito sa direksyon na ito na kung saan ito ay nakapaloob ano, dito sa inyong gawain na sa kasalukuyan?
The word of God scattered. So, ang aming pong hakbangin ay makipag-ugnayan po sa ating local government uh, official, from the government uh, to mayor at barangay captain, para i-implement po ito sa pamamagitan ng ating mga kasamahang religious leader na kung saan may kapartner na po tayo dito, yung Yeshua Men of Covenant, na kung saan siya po yung implementor ng uh, ating programang ito na maibaba sa bawat pamilya ng ating mga barangay.
Mhm.
Ano po? At uh, marami na po tayong nailo-launch dito. Last uh, week po, last two weeks ago, ang Region eight ang tinanggap po itong programang ito sa pamamagitan ng mga governors, ng mga mayor at katuwang po ang D I L G, katuwang ang P N P.
Mhm.
Dito man po, nung nakaraan, ating pong inilon sa Liliw, Laguna.
Mm-hmm.
At the next November thirteen and November twenty ay sa San Pablo City, sa Calamba City. At ngayon po, kausap ko po yung ka, nalaman ko po at nalaman, narinig ko doon sa ating isang regional director ng Region eight na ang mga governor doon ay nagpapatawag na sa ating mga uh, kasamahan upang pag-usapan at mailons itong programang ito sa bawat local government ng ating bansa.
Mm-hmm.
Kaya naniniwala din po ako sa, sa aming pakikipag-ugnayan sa ating local government official, kay governor, kay mayor, na hindi nila ito, uh, sabihin natin, nung una kasi pagka pinag-usapan ng religion, medyo aware ang ating mga local government official.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero ngayon, dahil napakaganda ng programa at ang ating layunin ay ma- malapalakas ang bawat uh, pamilya, which is the basic uh, unit of society is our family, naniniwala ako, Kobe and Brother Lemuel, hindi man ngayon, hindi man bukas, two years from now o three years from now, kapag ang lahat ng religious sector ay gumanap sa panawagan ng ating presidente sa pamamagitan ni Secretary Butch Belgica, ganapin itong programang ito, may pagbabagong mangyayari sa ating bansa.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Sapagkat kapag napalakas natin ang pamilya, lalakas ang lipunan, at kapag ang lumakas ang lipunan, gaganda ang katayuan ng ating uh, gobyerno. Sapagkat mababawasan ang insurgency sa ating bansa, mababawasan ang mga uh, rebellion, mababawasan ang paggamit ng droga, mababawasan ang korupsyon.
Mm. Mm.
Kasi nauunawaan na nila at maiintindihan nila yung programa, na, programa ng ating presidente. At the same time, mauunawaan nila talaga, kasama dito, Brother Cobra, Brother Lemuel, yung uh, pagbibuild ng relasyon ng gobyerno at ng ating pamayanan.
Mm.
Sa pamamagitan ng uh, pag...
Ayun. So napakahalagang bagay po niyan, ano?
Uh, po.
At uh, siguro, uh, bago niya ibigay mensahe, ano, uh, Pastor Adonis, ano, dahil uh, ito panibago responsibility sa inyo, karagdagan, kumbaga, no? Dahil may mga nasasakupan na kayo, may pinapangunahan, ano, diyan po sa inyong uh, lugar, ay uh, ang contact details po, halimbawa, taga Region four A sila, Calabarzon, ano, o banda dyan sa lugar ninyo, paano sila makikipag-ugnayan sa inyo para uh, mahikayat nila, siguro yung mga kapitbahay nila at uh, magsama-sama sila at uh, uh, sasailalim sa inyong mga pagsasanay.
Opo, actually meron po kami ngayong ongoing na mga training sa pangunguna po ng ating national leader. Ano po, every Tuesday, Thursday, and Saturday, seven uh, P M hanggang ten P M ng gabi. Ano po, sa gabi.
Mm-hmm.
Three times a week po ang aming training at uh, yung pong mga religious leader naman na kinakailangan na hindi, yung hindi pa alam kung uh, itong ating programa na ito, pwede po sila makipag-ugnayan sa akin kung ano pong, uh, kung ano man ang region nila, dahil ako po ang narinig nila, pwede ko po silang i-endorse sa ibang region kung sakaling hindi sila sakop ng Region four A.
Mm-hmm. Okay, uh, siguro maganda bigay nyo.
Po. Po
Okay lang ba bigay ang contact details para sa mga nakatutok ngayon dahil uh, posibleng yung iba, uh, Pastor Adonis, ngayon lang nila nadinig ito or hindi sila masyadong naliliwanagan at ngayon mas maliwanag na.
Po, sige po. Uh, ito po yung aking number.
Ano po ang uh, contact details ninyo?
Opo. Uh, kontakin niyo lang po ako sa zero nine one seven, eight six one, eight zero three two. Sa Globe po yan.
So, paulit na lang po ng mas mabagal yon, uh, yung mga numero po para mailista ng mabuti ng listeners and viewers natin.
zero nine one seven, eight six one, eight zero three two. Yan po yung aking Globe. Ang akin naman pong Smart ay zero three nine, zero nine three nine, nine three eight, seven one four five. Kung sakali pong hindi kayo sakop ng uh, Calabarzon, uh, let's say kayo po ay Region five o Region six, pwede rin po kayo makipag-ugnayan sa akin. Then, i-endorse ko po kayo sa ating mga kasama. Actually, Covenant Brother Lemuel, halos lahat po ng buong Pilipinas ay may mga naka, nagalaw na po para sa programang ito.
Mm-hmm. Praise God, ano?
Hanggang Region one hanggang Region uh, twelve po.
So, talagang nag-uumpisa na. Oo, okay.
Opo. At uh, actually, nagsimula po talagang i-launch ito ay yung talagang uh, malakihan ay nito pong panahon ng pandemic.
Mm-hmm.
Ano po, nakita po ng ating secretary na mayroong opportunity, eh, talagang lahat po ay at uh, nagtatrabaho kahit na mayroong pandemic.
Mm-hmm.
Actually, Covenant Brother, ako personal, kahit may pandemic ay umiikot sa ating uh, region upang maabot at maipaabot ang programa ng ating presidente sa bawat mga religious sector.
Mm-hmm. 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 Okay.
Alam mo, ang pinakamaganda dito, kapag nakausap namin si Governor o si Mayor, eh, kinukuha namin yung partnership, uh, ini-encourage namin yung uh, partnership ng Mayor o ni Governor, at uh, aming uh, ini-encourage na ipadala niya yung kanyang dalawang uh, B A D A C, A D A C member, yung Anti-Drug Abuse Council, na kung saan yung religious sector at saka yung socio-civic, upang makapartner namin dito na para ma-implement ang programa sa uh, basic unit of society, which is the family.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, nito ngang nakaraan sa Liliw, Laguna, tinanggap ng ating Mayor uh, Erickson Sulubit ang, uh, ang hamon ng programang ito na maibaba sa kanyang bayan. Kaya na-launch na natin ito, kasama natin ang mga national leader ng uh, Office of the Presidential Adviser for Religious Affairs.
Okay.
At nung nakaraan, kausap ko ang mayor ng San Pablo, si Mayor uh, Amben Tamante, sabi niya, Director, actually, ang tawag sa amin na uh, Covenant Brother, uh, para walang bias ay mga director.
Mhm. Oo, sa religious group, ano?
Papatawag ng pastor, oh, kasi religious sector ito, ayaw natin maging bias.
Mhm. So, director.
Opo. Ngayon, sabi sa akin ni Mayor uh, Amben Amante, dahil nung i-present ko itong programang ito, sabi niya, uh, Director, tulungan mo kami dito sa San Pablo. Gusto naming ma-implement ang programa yan sapagkat siya mismo sa kanyang uh, pag-aaral at pakikinig sa ating pag-presentation, naunawaan niya na talagang ang pamilya ay kapag na- na-educate natin at lumakas ang kaniyang ang kaniyang syudad, ang kanilang syudad na San Pablo, ay magiging maganda ang takbo.
Mhm. Okay. Mhm.
Mababawasan ang kanyang problema, mababawasan ang rebellion, mababawasan ang sakit ng ulo, at uh, naniniwala ako na kapag nangyari yon sa bawat uh, uh, sulok ng ating bansa, ay ang ating bansang Pilipinas ay hindi lamang magkakaroon ng moral transformation, kundi magkakaroon din ng economic po, uh, ang tawag ito, paglago ng ating ekonomiya.
Mhm. Mhm. Yun. Okay.
Ano po?
Yan, ah, Director Adonis Acuña, maraming salamat po, no?
Mabawasan ng Yes.
Bagamat gusto nating uh, pahabain ito dahil uh, very interesting ito, makatutulong sa ating bayan.
Nga po eh.
Sa susunod na pagkakataon, sisikapin natin, ano, na mapalawig pa ito.
Opo.
Uh, Director Adonis Acuña, Regional Program Director, Office of the Presidential Advisor for Religious Affairs, Region four A, Calabarzon.
Opo, opo, opo.
Maraming salamat uh, sa inyo at God bless.
Maraming salamat din po sa opportunity na ako'y nakapagbahagi ng programa ng ating presidente.
Yes, God bless po sa inyo at sa lahat ng mga kasama po ninyo dito sa karagdagang responsibilidad uh, po ninyo, uh, Director Adonis Acuña. God bless po. Okay, ano? At uh, sa mga nagtatanong ng contact details ni uh, Director Adonis Acuña, our Regional Program Director, Office of the Presidential Advisor for Religious Affairs, Region four A, Calabarzon, ito po ang mga numero niya, zero nine one seven eight six one eight zero three two, zero nine one seven eight six one eight zero three two, zero nine three nine nine three eight seven one four five, zero nine three nine nine three eight seven one four five. Okay, so napakahalaga ng uh, karagdagang gawain, ano, ng pamahalaan natin, pinapalakas ang role ng mga tatay, ano, sa bawat pamilya. Okay pa, acknowledge ko lang very quickly, ano, ang bilis ng oras natin. Ito mga tumutok sa atin, si Anita Schmid. God bless po si uh, Brother Ray Bondoc dyan sa London. Hello po sa inyo. Rigaya Prulia, si uh, Marake Almazan, Ayan, uh, hello po sa inyo dyan sa Riyadh. God bless po sa inyo. Binabati si Leia Lazo. Happy birthday, uh, advance happy birthday. Ayan, na nasa Taguig. Aha, God bless po sa inyo. Julie Padilla, si Amila Del Rosario. God bless din po sa inyo. At uh, si Charlie, ayan, si Dino Manrique, God bless po sa inyo. Uh, si Beth Violeta, Marisa Esser, Cynthia Valencia, si Mila De Leon, uh, si Aida Puerto. Okay na kung bilis ng oras natin, kailangan pansamantala magpaalam. Maraming salamat sa tumulong sa atin sa Bucari Transmitter Site, kay Absidy, kay Benjo, maraming salamat at sa R T V natin, kay Chris at sa mga broadcast technician natin. Ako po si Lemuel Rainier, Kaagapay, Ahensya de Konsensya sa F E B C Radyo T V.
Ahensya de Konsensya, serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.
Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ako po si Pastor John John Obar ng Crossline Christian Church, Valenzuela City. Tayo pong lahat ay manalangin. Panginoon, sa pagkakataong ito dinadalangin po namin sa inyo ang mga tatay ng tahanan. Dumadalangin kami, Panginoon, para sa kanila, sapagkat nalalaman namin na hindi madali ang kanilang mga gampanin, tungkulin sa kanilang pamilya at sa kanilang komunidad. Dumadalangin